Sa Eldoret, Kenya, hayagan ang kalakalan ng laman loob. Open secret ang bentahan. Si Amongi Prutomeli, 22 anyos mula sa kanluran, ay tumingin sa sarili niyang katawan bilang tiket sa bagong buhay. Inamin niya, naging selfish siya noon. Umasa siya sa naive hope na ang pagbenta ng parte ng sarili ang sagot sa kanyang kinabukasan. Isa itong desisyon na labis niyang pagsisisihan at kung maibabalik lang ang oras, hinding-hindi siya papayag. Ang organisasyon sa likod nito ay kumikita ng limpak-limpak na salapi sa pag-harvest sa mga kabataang tulad ni Amongi. Hindi ito random exploitation, ito ay organized crime na nagbabalat kayong medical tourism. Ang Eldoret ay naging international hub na para sa organ trafficking. Nadiskubre ng mga imbestigasyon ng international journalists ang isang millionaire network na lumalampas pa sa borders ng Africa na nag-iiwan ng devastating consequences para sa mga donors. Easy target si Amongi, gaya ng maraming kabataan sa Kenya, walang stable income, palipat-lipat ng trabaho. Nilapitan siya ng isang kaibigan, ang alok easy money. Sabi nito, ang pagbenta ng kidney ay good business. Tumanggi si Amongi noong una, pero ang kahirapan ay isang relentless negotiator. Sa huli, bumigay siya at nakipag-ugnayan sa mga broker. $6,000 ang pangako sa lugar kung saan ang average monthly income ay nasa 500 lang. Unimaginable wealth na ito. Dinala siya ng middleman sa Mediheal Hospital sa Eldoret. Sinalubong siya ng team ng Indian doctors. Nagsimulang matakot si Amongi para sa kanyang kalusugan pero walang ibinigay na medical explanations. Sa halip, itinuro ng recruiter ang mga tao sa paligid. Sabi niya, lahat sila ay nag-donate na at perfectly fine, nakabalik pa nga sa trabaho. Isang visual lie na dinisenyo para mapasunod siya. Kumuha sila ng blood at tissue samples. Ipinakilala si Amongi sa recipient, isang matandang Somali woman. Sumunod ang bureaucracy ng extraction. Dalawang doktor ang naglapag ng document sa English. Hindi niya lubusang naintindihan pero inutusan siyang pumirma. Isinailalim siya sa operasyon. Matapos ang ilang araw, pinalabas na siya. Kulang ang bayad. $4,000, hindi $6,000. Bumili siya ng phone at kotseng agad ding nasira. Di nagtagal, bumigay ang katawan niya. Nawala ng ganang kumain, laging nahihilo. Naging constant companion niya ang abdominal pain. Walang nagawa ang kanyang ina kundi panoorin ang pagbagsak ng anak. Hindi alam ang totoong dahilan hanggang sa huli na ang lahat. Si Willis Okumu, ang isang eksperto sa organized crime, ay binabantayan ang grim industry na ito mula sa bayan ng Oyugis. Totoo ang mga bulong-bulungan, ang mga young men ay nagbebenta ng vital organs sa halagang US$2,000 lang. Marami, tulad ni Amongi, ang nagdurusa sa chronic health issues, Matapos maubos ang pera, namamayagpag ang sindikato sa isang legal gray zone. Walang specific law na nagbabawal sa pagpalit ng kidney para sa pera at hindi rin ito mahigpit na pinaparusahan. Pinayayagan kasi ng batas sa Kenya ang altruistic donation sa pagitan ng pamilya. Ito ang loophole na inabuso ng mga traffickers. Pinefake ang altruism para pagtakpan ang commercial transaction.
Isang former employee ng Mediheal ang nagbigay ng insight sa mechanics ng sistema. Nagsimula ang kalakaran years ago, Kenyan donors, Somali recipients. Noong 2022, naging Israelis ang mga kliyente. Last year, pumasok na ang mga Germans. Para matugunan ang demand, nagpapalipad sila ng donors mula Azerbaijan, Kazakhstan at Pakistan. Ang mga mayayamang recipients ay nagbabayad ng $200,000 para sa isang kidney.
Isang lalaking nagngangalang Robert sa ilalim ng agency na MedLead ang nagpapatakbo sa bahaging ito ng network. Pinopromote ng MedLead ang sarili na may efficiency ng travel agency, 98% success rate, transplants within 30 days. Giit ng kanilang literature, lahat ay compliant sa batas. Sa Germany, si Sabine Fishakula, 57-year-old na may kidney disease, ay kumuha sa serbisyo nila. Takot siyang makasuhan sa sariling bansa. Ang agency ay nagbigay ng workaround. Nakasaad sa kontrata, ang bayad ay para sa agency, hospital at doktor, hindi sa organ. Isang paperwork shield para makaiwas sa legal at moral na culpability. Saglit lang niyang nakilala ang donor, isang 24-year-old mula Azerbaijan. Inamin ni Sabine na selfish ang paghangad niya pero napanatag siya sa sterile validity ng kontrata. Si Robert Polanski, ang head ng MedLead, ay parang multo. May-ari siya ng gym sa Israel pero nasa prosecutor's files noon pang 2016. Inakusahan siyang bahagi ng criminal ring ni Boris Wolfman, responsable sa illegal transplants sa Sri Lanka, Turkey, Philippines at Thailand. Itinanggi ni Polanski ang koneksyon. Sa emails, iginiit ng MedLead na strictly altruistic ang lahat.
Pero iba ang kwento sa mga waiting room. Sa Ika Hotel sa Eldoret, naghihintay ang mga pasyente na kunan ng hidden cameras ang matatandang Westerners at Israelis na nag-aalmusal. Inamin ng isang Russian-speaking couple na kailangan panindigan ang kasinungalingan. Isang 72-year-old Israeli man sa Mediheal Clinic ang pumuna na kahihinala ang anonymous donor. Nagbayad siya kahit bawal at pumirma sa papeles na nagsasabing legal ang lahat. Para sa kanya, na may 10-year waitlist sa Israel, ang illicit market ang tanging solusyon. Isang whistleblowing report noong December 2023 ang nagbulgar sa lahat. Donors at recipients na hindi magkamag-anak. Transplants na itinuloy kahit poor compatibility at high risks, standard ang cash payments. Inirekomenda ang criminal investigations pero binaliwala ang findings. Ayon sa sources, protektado ang operasyon ng high-ranking officials. Si Swarup Misra, founder ng Mediheal at dating MP, ay may close ties sa Kenyan presidency. Sa kabila ng trafficking allegations, na-appoint pa siya sa state-run BioVax Institute, ang liaison ng bansa sa WHO.
Klarifikasyon, ang MedLead at Mediheal ay magkaibang entity. Ang MedLead na pinamumunuan ni Robert Spolansky ay isang international agency na responsable sa pag-exploit ng mga donors at ilegal na pag-source ng organs mula sa iba't ibang bansa. Samantala, ang Mediheal na pinamumunuan ni Swarup Mishra ay ang mismong hospital institution sa Kenya na sangkot sa ilegal at questionable na organ transplant procedures.
Balik sa baryo, pasan ni Amongi ang mga kahihihinatnan. 22 anyos pero kompromiso na ang katawan. Hindi pwedeng magbuhat, hindi makapagtrabaho. Ramdam niya ang bigat ng exploitation. Kung maibabalik lang ang panahon, tatanggi siya sa patalim. Desperasyon ang nagtulak sa benta, pero lugi siya sa transaksyon. Ang mga brokers ay nagbibilang ng milyones. Ang mga politiko ay nananatili sa pwesto habang ang mga donors ay naiwan na lang na may peklat at katahimikan. Ang makina ng mundo ay pinapaandar ng dugo ng mahihirap at ang hustisya ay isang commodity na hinding-hindi na nila kayang bilhin pabalik.